Yan guys, mapagpalang araw sa inyo lahat. At ito, nagtisting kami magsisid naman sa araw. Baka sakaling malinaw na. Grabe lakas pa rin ng amihan. <laughs> Lalaki ng alon. Sana makita kahit kalahating di pa. Para makadilig siya uli ng pandurudugtong. Walang pagbabago ang amihan. Yan guys, madive na rin ako para magkaalaman na kung malabo o malinaw. Aroy, malabo pa nga. Dito lang muna ako nagdaan sa parteng mababaw. Hirap pa nitong makita ang kulambutan. Sa bagay, pag matapatan, kita ko sigurado ito kung meron. At papunta na ako sa parteng baba. Nasa baba kasi ang paitlogan dito. Dalawa ang iniitlogan dito magkatabi. At ito may kulambutan. Ayun, sapol. Ayos, nakachambang isa. Mamaya titingnan natin yung iniitlogan, baka may mga itlog na. Pag may mga itlog na, sigurado nakaitlog na ito. Buti na lang at merong isa. Mamaya babalikan ko yung corals na iniitlogan ng kulambutan. At baka may kaasawa pa ito. Ganyan kasi ang kulambutan kapag nasa paitlogan. May kaasawa. Minsan wala. Yung iba kasing kulambutan kapag nakaitlog na, naalis na agad. Tsimpuhan lang kung madadatnan dun sa itlogan nila. Ay salamat, pambawi na ito sa puhunan na krudo. Sobra pa. Ito at ginamitan ko na ng flashlight. Malabo kasi masakit sa mata. Maraming itlog itong corals. Ibig sabihin, nakapag-itlog na yung kulambutan. Dami sa loob. Ito yung katabi na paitlogan.
Dalawang di pa lang ang pagitan. Marami rin. Nasaan na kaya yung ibang umitlog dito? Sana may kaasawa yung nakuha natin na isa. Dami sa loob. Pag ganitong may itlog na, maganda itong araw-arawin. Ito, isa-isahin natin ang mga butas, baka nakatago lang. Sana may kaasawa pa para madagdagan itong isa. Yung guys, iniisa-isa ko yung mga butas ng bato. Baka nakatago lang. At dito parte, yun, meron pa. Nakatago. Buti na lang at may flashlight ako. Ayun, sapol. Salamat at nadagdagan. Kwartang linaw na ito. Mas malaki ito. Ito na yung kaasawa. Lalaki ito. Ang palatandaan ng lalaking kulambutan, pahaba ang hugis niya na hindi gaanong katabaan. Ang babae naman maiksi na mataba. Thank you Lord at nadagdagan pa. Sigurado na naman ang pandurudugtong namin ito. Mahirap makita ang kulambutan sa araw. Sa gabi madali lang. Kapag tinamaan ng ilaw ng flashlight, kita na agad. Sa araw iba. Akala mo lang bato. Woo! Thank you Lord! Nakadalawa! Kahit sobrang labo, nakachamba! Woohoo! Portalinaw na ito! Papunta na rin ako sa bangka. Hindi ko matitingnan yung ibang iniitlogan ng kulambutan. At sobra pang labo. Kubling lugar na ito pero malabo pa rin. Lalo na dun sa pinakalantad. Buti na lang at nakadalawa.
Araw-araw, gamit namin ng flashlight. Grabe ang labo. Araw-araw, gamit tayo ng flashlight. Ito, nagkasambang dalawa. Grabe ang labo. Ang malinaw na ito. Bawi na sa puhunan, may bandurtugtog pa. <laughs> Ano, puntahan yung ibang walang puntahan ko dyan. Dito pa lang sa Kubli, wala po na. Ano na yan? Mauwi na rin kami. Hindi pa kaya labo. Malakas pang amihan. Palinawin muna namin. Mga isang linggo pa ito bago maglinaw. Mabuti at parehong good size. Mas malaki itong isa. I-deliver na rin para maging pira na. Yon, ito na yon. Binta sa dalawang kulambutan. eight hundred thirty to. five point two yung dalawa. one sixty na lang ang kilo. Dati dalawang daan. Nag one eighty, ngayon one sixty na. Kung kailan malakas ang dagat, nagbaba ang presyo. Ay hamali yan.